Usap-usapan ngayon sa social media ang diumano'y insidente sa Eat Bulaga kung saan pinakiusapan daw nina Bossing Vic Sotto at Joey De Leon ang aktor at kongresistang si Arjo Atayde na lisanin muna ang studio matapos nitong dumalaw kamakailan. Ayon sa kumalat na ulat, nagpunta si Arjo sa studio ng Eat Bulaga upang bisitahin ang kanyang misis na si Maine Mendoza. Subalit hindi ito naging maganda sa paningin ng ilang studio audience, lalo na't mainit pa ring pinag-uusapan ang mga alegasyon ng korupsyon sa pamahalaan kung saan nadadawit ang pangalan ng kongresista. Umano'y hindi nagustuhan ng ilang manonood ang presensya ni Arjo at may ilan pang nagsigaw at nagbato ng masasakit na salita laban sa kanya. Dahil dito, upang maiwasan ang mas malalang kaguluhan, nakiusap daw sina Vic at Joey na pansamantalang umalis muna si Arjo sa studio.
Ako po aaminin ko mga kapatid, hindi ko po nasaksihan ng personal itong kwento na dumalaw si Congressman Arjo Atayde sa set, sa studio ng Eat Bulaga at sinigawan ng mga fans, parang pinapaalis siya. Parang ganon.
Oo, totoo ba ito?
Hindi ko po ito nasaksihan, hindi ko alam kung ano yung gravity. Naku, gravity oh.
Hmm, gravity. <laughs>
Gravity. Hindi ko po alam kung paano naganap ito. Basta tang nakarating lang sa akin, parang si Bossing Vic at saka si Joey De Leon ang nakiusap kay Arjo na lumabas na muna.
Hmm.
Dahil syempre, hindi mo maiiwasan talaga, mainit ang panahon nila ngayon. Diba?
Correct, at saka 'di ba parang nakakaano rin, eh, nakaka biruin mo kasi nag-guest na siya diyan kasi, ilang beses na rin siya nag-guest na sayang-saya, tanggap na tanggap ng mga tao, pero ito parang ibang reaksyon ang natanggap niya mula sa audience.
Oo. Alam mo, eto na nga. Di ba nabanggit natin na nung nagbigay siya ng ayuda sa mga binaha sa District one, bakit kasi yung pang, yung pang ano niya, bag niya, yung, yung ginamit.
Ito. <chuckles>
Alam mo, nakakita ako ng isang footage, tinatapak-tapakan yung mukha niya. Yung kulay green, yung kulay green na ano.
Ayun na. Hmm.
Ano ko, dapat talaga iwas muna talaga sa mga ganitong sitwasyon kasi hindi po natin hawak ang utak ng lahat ng tao. Hindi natin po pwedeng sabihin na, uy, huwag kayo magalit, huwag niyong personalin kasi dinalaw lang na may asawa niya. Hindi natin hawak ang panahon, di ba?
Correct. Hindi maganda ang intensyon pero ang problema kung paano tatanggapin ang ano mo, alam mo yun, kung ano yung gusto mong mangyari, yun ang nakakalungkot.
Oo. O, totoo yan. Eto, tingnan mo yung reaction ni Ching Bautista Silverio. Bakit kasi umi-eksena pa si Arjo? It doesn't mean ang audience ng Eat Bulaga will condone his actions just because asawa siya ni Maine. Tama yon. Sabi ko nga, hindi natin hawak talaga ang utak ng bawat isa.
Mm.
Maaaring may iba panig sa kanila dahil mga Maynatics, di ba? Pero yung iba hindi.
Yes.
Eto naman ang sabi ni Juris Doctor Channel, ba't naman kasi nagpakita pa ang, nagpapakita pa ang Mayan sa gitna ng kontrobersiya at intriga? Mainit pa rin sila sa mata ng publiko. Tapos kunyari, unbothered pa? Sige, kung talagang unbothered sila, i-post nga nila yung latest vacation pictures nila at mga O O T D ni Maine.
Hmm.
Kung hindi, mas mabuti sigurong magpalamig na lang muna sila sa, ay, pinapupunta sa ibang planeta.
<chuckles>
Oh, di ba? Pinapupunta. Tapos may nag-text sa akin kanina, sabi sa akin, kaya nga naalala ko si Maine. First time ko siyang nakita last Saturday. Parang butot balat, walang sigla, nakakaawa, hindi ka talaga mapapaligaya ng pera. Kaya wag na siyang magsalita pa ng magsalita. Yun. At ang napanood ko, yung replay.
Hmm.
Replay. Kasi si Mochi dumalaw kaya Bossing Vic, anak nila ni Pauline. Lumalakad yung bata. Nakita ko si Maine, ang payat-payat nga. Natural, di ba?
Oo, stress.
Kahit pa hindi naman siya yung pinagbibintangan tungkol sa lagayan sa mga proyekto ng D P W H, collateral damage siya. Natural, iintindihin niya yun.
Mm.
Kaya ayan o, lahat sila ngayon. Grabe, grabe talaga. Ibang klase. At
Iba talaga ang dulot talaga nito 'no, talagang dugtong-dugtong talaga ang sakit nito. Grabe kahit wala kang kinalaman pero mahal mo kasi yung taong nasasangkot, siyempre apektado ka.
Oo. Mm. Eto pa, sabi ni Randy Balaguer, bakit mo dadalawin ang asawa mo sa Eat Bulaga? Ba't di ba kayo magkasama sa bahay? Ano gusto mo? Mahalin ka ng Dabarkads? Papakyut ka pa sa E P kasi, E B, kasi need mo simpatya? Managot ang may sala. Che! Sabi ni Randy Balaguer.
Ayan, nagalit na tuloy si Ran.
Yun yun. Oo, totoo, tama yung sinabi niya. Hindi nila hawak ang utak ng bawat tao sa loob ng studio. Di ba? Eto, sabi ni Dan Clavesillas, naku na, hindi po natin masisisi ang taong bayan sa galit nila sa mga suspected culprits sa flood control anomalies.
Mm.
Kaya dapat manahimik na po muna sila sa mga pamamahay nila kung ayaw po nilang mabulyawan o worse, mabato pa ng taong bayan. Alam mo, lahat ito, lahat ito, hindi ito personal eh. Ito ay payo.
Mm.
Habang mainit, huwag muna kayong pahara-hara sa kung saan-saan.
Tama, tama, oo.
Di ba naman?
<chuckles>
Okay. Ito sabi ni Tita Nene Olanday, hindi natin masisisi ang mga reaksyon ng tao, lalo na kay Arjo. Dahil nga sa mga kinasasangkutan nilang kontrobersiya. Huwag na lang kayong lumabas, sabi ni Tita Nene. Alam mo, bagay na naman dito yung kanta ni Kim Chiu, ano? Bawal lumabas.
Oh, bawal lumabas.
<laughs> Pero magandang balita, ah.
<laughs>
Kinatigan ng Court of Appeals yung pagpapasya ng lower court. Nanalo ulit ang Tito Vic and Joey na talagang kanila, sila ang tunay na may-ari Lahat-lahat ng anumang detalye tungkol sa Eat Bulaga, magkakaroon pa sila ngayon ng bab- babayaran na dalawang milyon.
Wala. Ayun,
Tito Vic and Joey talaga ang tunay na, na may-ari ng theme song, ng mga palaro, ng anuman.
Hmm. Pangalan, yes. <chuckles>
Ayan. Sabi naman ni Guyson Magdadaro, ang hirap din ng kalagayan nila. Diyos mio, maganda nga ang intensyon niya sa relief.
Hmm.
Eh, tira, ano, titirahin pa din siya kasi nga kasama siya sa kontrobersiya ng flood control. Saka ganun talaga si Maine, parang, ano, parang si Heart.
Totoo.
Tama ka na, collateral damage po, maulan tanghali mula sa bulubundukin ng Nuvali Chess.
Hmm.
Oh,
<laughs> Kamusta na ba diyan sa Nuvali, <chuckles> Nuvali?
sa Nuvali. Yes, Nay, sabi ni Boy Karagay, apektado yung mga asawa ng mga nasasangkot na politiko. Gaya ni Chuchu, hindi mo na umalis sa Europe. Ano, hindi mo na umalis pa Europe kasi nga dapat dawit ang asawa niya na dating speaker. Hindi mo pa sinabi, sinabi mo naman dating speaker.
<laughs>
Oh, di ba? Di Heart Evangelista, di ba, Boysie? Collateral damage to ah, si Heart ah.
Ay nak
Pero ayan, binabash. Lahat ibinibintang sa kanya. Maaaring pinakikiramdaman ni Arjo kung tanggap pa rin siya ng Dabarkads.
Mm.
Sabi naman ni Marichu Formacion Espiritu. Ayan. Sa kabilang telepono, meron dito. Tinitest lang siguro ni Arjo kung makita siya ng mga audience kung anong reaction sa kanya. Peklat na sa imahe ng pamilya nila ang corruption. Sabi ni Rene De Leon, pilat talaga yan. Oo, pilat. Napakalaking pilat yan.
Andiyan na yung marka.
O, ano mangyari? Markado yan.
Oo.
At sabi uli ni Randy, Nay, ano po ba ang delikadesa? Baka pwedeng mag-leave muna si Maine si Eat Bulaga. Ang sakit niya sa mata, nakakainis.
Hmm.
Che! Sabi niya, ayan, pati mata nila, naiinis na.
<laughs>
Ang sakit daw sa paningin. Ay, nako, Ra, sabi.
Nakaka ay naku.
Ito yung sinasabi ko, Romel. Ito ha, ito hindi alam ng mga C F Mers kung ano ang ating ilalatag. Malalaman nila a few minutes before the start of the show. Hindi nila alam, pero tingnan mo, sa pahayagan, sa social media, maging dito, kahit saan sa S N N, wala talagang nagtatanggol sa kanila. Yun ang ipinagtataka ko. Samantalang yung love team, yung kay Alden at kay Maine, super supreme ang ratings niyan. Nasaan kayo na talagang noon eh halos sa uh, magkamatayan na sa pagtili? Pero alam mo anak, ano, pagkakasimali, alam nila yan eh.
Alin?
Hindi sila talaga sasang-ayon. Yun yon. Ganun. Ganun talaga. Ay, nako, nakakaloka. Sige, iwan.